Ang mga taong introvert ay nagtataglay ng likas na hilig sa pagmamasid at pagsisiyasat sa sarili na nagbibigay sa kanila ng isang natatanging kakayahang madama kung ang isang tao ay maaaring maging hadlang sa kanilang paglago, tagumpay o kaligayahan. Ang kanilang malalim na kamalayan ang nagbibigay daan sa kanila na makatanggap ng mga warning signs, mga pahiwatig kung kailan sila maaaring pigilan ng isang tao, ubusin ang kanilang enerhiya o limitahan ang kanilang potensyal. Bagamat maaaring hindi nila laging natutugunan kaagad ang ganitong mga sitwasyon, ang kanilang matalas na pang-unawa ay nakakatulong sa kanila na makilala at masuri ang mga individual na ito bago maging hadlang ang kanilang presensya. Ang pag-unawa at maagang pagtukoy ng gayong mga challenges ay nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga relasyon ng matalino at protektahan ang kanilang kapakanan. Narito ang mga paraan kung paano natutukoy ng mga introvert kung sino ang taong magiging hadlang sa kanila. Number one, binibigyang pansin nila ang enerhiya, hindi lamang mga salita. Ang mga taong introvert ay lubos na nakaayon sa mga vibes, mga pagbabago sa enerhiya at mga unspoken intentions. Hindi tulad ng iba na nakafocus lang sa mga sinasabi ng isang tao, ang mga introvert ay ina-absorb ang mga emotional tone sa likod ng bawat salita. Kung ang enerhiya ng isang tao ay parang nakaka-drain, pilit o hindi sincere, ang isang introvert ay madaling mapipick up ito. Inoobserbahan nila kung ano ang nararamdaman nila pagkatapos ng isang pakikipag-ugnayan. Kung umalis sila dito na may pakiramdam ng pagod sa pag-iisip, hindi mapakali o emosyonal na na-drain, yon ay isang red flag. At napapansin nila ang mga banayad na micro-expressions at pagbabago ng tono sa mga pananalita na nagpapakita ng mga nakatagong motibo. Halimbawa, maaaring maramdaman ng isang introvert na ang isang tao ay patuloy na nagsasabi ng mga tamang bagay ngunit parang off yung vibes na nagmumula dito. Ang panloob na discomfort na ito ay kadalasang tanda ng pagmamanipula, kawalan ng katapatan o kontrol. Number two, inoobserbahan nila kung paano nirerespeto ng isang tao ang kanilang mga boundaries. Mahalaga ang mga hangganan para sa mga taong introvert na nangangailangan ng space, solitude at selective social interaction para umunlad. Ang isang taong patuloy na tinutulak, binabalewala o hindi gumagalang sa mga hangganang ito ay isang taong sa dulo ay magiging hadlang sa kanila. Napapansin nila kung may namimilit sa kanila sa mga sitwasyong panlipunan sa kabila ng kanilang malinaw na kakulangan sa ginhawa. Susubukan nila kung igagalang ng isang tao ang kanilang pangangailangan para sa alone time at malalim na pagtuon. At inoobserbahan nila kung may nagpaparamdam ng guilt sa kanila dahil sa hindi nila pagiging available twenty-four seven. Halimbawa, makikilala ng isang introvert kapag ang isang kaibigan o kapareha ay nadidismaya sa tuwing kailangan nila ng espasyo sa halip na igalang ang kanilang natural na ritmo.
Number three, napapansin nila kung sino ang nangingibabaw sa mga pag-uusap. Ang mga taong introvert ay natural na mahusay na tagapakinig, ngunit alam din nila kapag ang isang tao ay sinasamantala ang katangiang yon. Mabilis nilang nadedetect ang mga individual na ibinibida lamang ang tungkol sa kanilang sarili, binabalewala ang mga iniisip ng kanilang kausap o hindi nagtatanong ng mga makabuluhang tanong bilang kapalit. Kung palagi silang nakikinig ngunit hindi pinapakinggan, ito ay malinaw na sign ng hindi balanseng dinamika. Napapansin nila kung may nang-i-interrupt sa kanila, binabalewala ang kanilang mga inputs o nakikisali lang sa mga surface level na satsat. Nakakaramdam sila ng pagod sa pag-iisip pagkatapos ng isang pag-uusap na one-sided at kulang sa lalim. Halimbawa, ang isang introvert na tao ay mabilis na mapapansin ang isang kaibigan na tumatawag lamang kapag may kailangan sila, ngunit hindi kailanman gumaganti ng suporta o interes. Number four, nararamdaman nila ang mga manipulatibo o controlling na mga pag-uugali. Dahil napaka-introspective ng mga taong introvert, magaling silang mag-detect kapag may banayad na sinusubukang kontrolin sila kahit na ginawa ito sa kaakit-akit o hindi direktang paraan. Napapansin nila kung may patuloy na sumusubok na baguhin sila, na tinutulak sila o pinipilit na maging mas outgoing o iba sa kung sino sila. Nakakaramdam sila ng emosyonal na pagkaubos pagkatapos ng mga pakikipag-ugnayan na parang hinuhubog sila sa isang taong hindi sila. At napipick up nila kaagad ang mga passive-aggressive na mga komento, guilt-tripping o mga manipulatibong papuri. Halimbawa, kung ang isang tao ay palagi nagsasabi ng mga bagay tulad ng, ang tahimik mo naman, subukan mo naman mas maging vocal. O kaya, bakit hindi mo subukan maging mas social sa ibang mga tao? Kinikilala ito ng isang introvert bilang isang pagtatangka na baguhin ang kanilang pagkatao sa halip na tanggapin sila kung ano sila. Number five, inoobserbahan nila kung sino ang sumusuporta sa kanilang paglago o pinipigilan ito. Pinahahalagahan ng mga taong introvert ang personal na paglago, pagpapabuti ng sarili at malalim na intelektual o emosyonal na paggalugad. Mabilis nilang nakikilala kapag may humihila sa kanila palayo sa landas na yon, sa halip na hikayatin ito. Napapansin nila kapag ang isang tao ay minamaliit ang kanilang mga ambisyon, pangarap o personal na mga interes. Nararamdaman nila ang mga pagtutol mula sa ilang partikular na tao kapag sinusubukan nilang gumawa ng mga positibong pagbabago sa kanilang buhay. At nakikita nila kung sino ang tunay na nagse-celebrate ng kanilang mga panalo kumpara sa kung sino ang mga banayad na nagpapahina sa kanila. Halimbawa, kung ang isang introvert ay nagsimula ng isang project at ang isang tao ay minaliit ito, hindi pinapansin o nagsasabi ng mga sarcastic na komento, agad nilang malalaman na ang taong yon ay hindi sumusuporta sa kanilang personal na paglago.
Number six, sinusuri nila ang mga patterns. Ang mga taong introvert ay may malakas na memorya at malalim na analytical na pag-iisip. Kung ang isang tao ay patuloy na sinasaktan sila, hindi ginagalang o inaabuso, hindi lang sila basta-basta makikinig sa paghingi ng tawad nito o obserbahan din nila ang mga patterns. Sinusubaybayan nila ang mga paulit-ulit na gawi sa halip na tanggapin lamang ang mga walang laman na salita. Napapansin nila kung may humihingi lang ng tawad kapag nakaharap pero hindi talaga nagbabago. At kinikilala nila kung ang isang tao ay inuulit ang mga toxic na aksyon at inaasahan na makakalimutan mo ito. Halimbawa, kung ang isang tao ay palagi nagsasagawa ng mga last minute na plano at naiinis kapag ang isang introvert ay tumatanggi kahit na alam niyang mas gusto nitong magplano ng maaga, yun ay isang senyales ng kawalang galang sa kanilang mga pangangailangan. At number seven, nagtitiwala sila sa kanilang gut feeling kahit hindi ito maipaliwanag. Ang isa sa pinakamabisang paraan upang matukoy ng mga introvert kung sino ang hahadlang sa kanila ay sa pamamagitan ng intuition. Ang kanilang malalim na kamalayan sa sarili ang nagbibigay daan sa kanila na pumick up ng mga enerhiya, mga patterns at mga banayad na red flags bago ganap na maproseso ng kanilang isip. Nakakaramdam sila ng mga hindi maipaliwanag na bigat, kakulangan sa ginhawa o pag-aalinlangan sa paligid ng ilang partikular na tao. Nararamdaman din nila kapag ang isang bagay ay parang kakaiba kahit na hindi nila masabi kung bakit. At ang kanilang instincts ang nagsasabi sa kanila na humiwalay bago lumitaw ang malinaw na mga dahilan. Halimbawa, maaaring walang direktang patunay ang isang introvert ngunit maaaring makaramdam sila ng anxiety o hindi mapalagay sa tuwing nakikipag-ugnayan sa isang partikular na tao. Ito ay kadalasang intuition nila na nagbababala sa kanila na maging maingat. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na tahimik pero palaging napagdidiskitahan ng mga introvert. Shoutout kay Binibining Marikit. Sabi niya, naranasan ko na rin yan elementary pa at high school. Tampulan ako ng tukso. Malimit mabuli ni hindi ko alam kung bakit ganun sila sa akin. Hinahayaan ko na lang sila. Ako na lang ang umiiwas. Sabi naman ni Kitin Tabanas, yes po Sir A P, naranasan ko po na pagdiskitahan kahit tahimik lang ako nagtatrabaho. Minsan pinariringgan pa pero hindi ko po pinapatulan. Hindi ko alam kung bakit sila ganun. Umiiwas na lang po ako sa kanila at emotionally detached ako sa kanila. Thank you Sir A P, God bless. At tayo naman kay Andrew Alivin Anikas Vlog. Oo nga po, napagkakamalan po akong walang alam. Hindi naman nila alam yung iniisip ko na malalim at nag-aanalisa. At shoutout din kila Wilfredo Saenz, Marie Delight Worker, Kalayaan Kapayapaan, Junjun Perang, Paul Eliakim Saldoga, Lorena Bintas, Eddie Quiambao, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Ces, Rinalyn Diamos, Aram V. Adraxe, Sabrina Emnase, Goodle Botbot, Rose Agoho, Arky three sixty, Kati, Alvin Jumawas at kay Abner Hulguin.
Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Maaaring tahimik ang mga taong introvert, ngunit hindi sila bulag sa mga paraan ng pag-impluwensya ng iba sa kanilang buhay. Sa pamamagitan ng malalim na pagmamasid, intuition at self-reflection, mabilis nilang natutukoy kung sino ang pipigil sa kanila, uubos ng kanilang enerhiya o lilimitahan ang kanilang paglago. Nagtitiwala sila sa kanilang instinct kapag may nararamdamang hindi maganda. Binibigyan nila ng pansin ang mga patterns, hindi lamang ang mga salita. Nagtatakda sila ng mga hangganan at nagmamasid kung sino ang gumagalang sa mga ito. At pinapalibutan nila ang kanilang sarili ng mga nag-aangat sa kanila, hindi naghihigpit. Bagamat maaaring hindi nila palaging i-call out kaagad ang isang tao, ang mga introvert ay tuluyang humihiwalay sa mga humahadlang sa kanilang paglago. Sa halip ay pipiliing mag-invest sa mga relasyon na umaayon sa kanilang lalim, halaga at layunin. Ikaw, naramdaman mo na ba na parang may humahadlang sa'yo? Paano mo ito hinandle? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit palaging target ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.